Sapul sa C C T V, ang panghohold up ng dalawang riding in tandem sa isang pansitan sa Maynila. Tinangay nila ang higit dalawang daang libong pisong halaga ng mga alahas ng may-ari ng kainan. Nasa frontline ng balitang yan, si Nina Ongpauco.
Business as usual kagabi sa harap ng dalawang kainan na yan sa Sampaloc, Maynila. Maraming kumakain na habang may ibang nakatayo pa at naghihintay. Nabulabog sila nang biglang dumating na dalawang riding in tandem. Naglabas ng baril at nagdeklara ng hold up. Kaya nataranta at nagpulasan ang mga customer. Ilang segundo lang ang eksena pero natangay na ang mga alahas ng singkwenta y nuwebe anyos na may-ari ng isang pansitan.
Dito mismo sa kabaan ng kalsada ng Blumentritt Road sa tapat ng pansitan, na hold up mismo ang may-ari at sapilitang kinuha ng dalawang riding in tandem ang kwintas at bracelet nito.
Aabot sa two hundred forty thousand pesos ang halaga ng mga natangay na alahas.
Nakipagbunuan ako, pero nung sabay-sabay sila nagkasa ng baril, pagkatapos, sum- sumigaw sila ng alahas, ginawa ko, pinigtas ko kagad yung kwintas ko, ko. Yung bracelet ko, tinanggal ko, tinapon ko sa baba para pag dadap, may chance akong tadyakan. Pero nakatutok sa, sa akin yung baril, mga baril, hindi ako, wala akong nagawa.
Ayon sa barangay, kakatapos lang rumonda ng mga pulis at tanod nang mangyari ang insidente. Posibleng nagmatsyag na raw sa lugar ang mga kawatan bago pa mang-hold up.
Karamihan, may mga barangay tanod ako dyan. Nagkalat. Kasi kaya lang, hindi na duty. Magaganda ng baril na makikita mo sa C C T V. Talagang advance. Ay kaso lang, malapit baga, baga mga barangay tanod ko. Eh wala ang baril yan. Eh di mabaril pa yan.
Patuloy ang follow-up operation para matukoy at mahuli ang mga sospek. Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.